Hello mga ka-amazing and welcome back ka Untag Bakbak. And for today's video, amo rin gipalingkod ang mga dancers ug props men ani kaya amo silang gipatapok patudluan namo sa mga chant sa among sayaw sa Damakayo Festival. Ug while waiting sa uban, amo silang gi-video-video ni sa isa kay hangyo sa kay gusto ko lang makita ilang mga naong sa akong vlog, o di ba? And after pagkataod-taod mga ka-amazing na yung mga dancers nga nagdala og mga utanon kay mag-utan daw kuno mi.
Ay bongga. Kamay lubi. Yatag ka Maria, ha? Yatag ka Maria ka sulod ka.
Ah, uh, man na dong? Oh, be, dadanggit pag yun. Sana all pang ma- pang mayaman, be. Ay lami. Ah, sige, yatag ka Maria.
Naong daw be?
Lami.
forty for two days? forty days? Bugo ka mayot. forty na mayot. forty days?
Pak with Maria, nagluto na siya. Pak, ulong, jo. Ang kuno, ano na?
Ang Anton no, ang from from.